Bumili siya ng used na van sa isang empleyado ng gobyerno at yung empleyado na yun ay nagtatrabaho sa DTI. DTI pa man din. Ngayon, hindi sinabi sa kanya na meron pa palang balanse sa bangko or may loan sa bangko. And then, binenta sa kanya 600, binayaran niya ng buo. Ngayon, hinihingi niya yung registration, ORCR,
Pinangako sa akin, the next day, isusunod daw po yung original na CR.
the next day.
The next day, yun pala po, hindi na nasunod yung pangako nila.
ORCR, okay.
Hanggang lumaki ng lumaki na po yung araw, wala pa po hanggang ngayon, 5 buwan na.
May deed of sale kayo, pero bali wala itong deed of sale kasi hindi mo mahawakan yung original na OR sapagkat meron palang loan sa bangko itong sasakyan.
Meron po. Honor. Opo. Opo.
Hindi sinabi po sa inyo nung seller nung mag-usap kayo.
Hindi po. Ang sabi po niya, wala pong utang, kompleto po ang papeles.
Walang. Okay. At yan po ay na-verify nyo na meron pa talagang utang sa bangko kaya hindi ma-release yung OR sa inyo.
Opo.
Hawak ng bangko kasi ngayon.
Opo.
Yung seller ay si Susan May Salonga, Assistant Director ng Bureau of Small and Medium Enterprise Development.
At Rolando.
At sino pa po?
At ang asawa niyang si Rolando Salonga.
Salonga. Saan naman po nagtrabaho si Rolando Salonga?
Hindi ko po alam, nasa bahay lang po yun nung nakausap ko po, nung nagbebenta.
Asec Michael Ablan. Sir, magandang hapon po, sir.
Magandang hapon po. Pag work-related po, pwede po namin ma-investigate po yan. Mag-organize po kami ng committee para ma-investigate yan. Pero pag hindi naman po work-related, ano na po yan, outside of our mandate na po namin yan, Senator. Kasi I think hindi naman po retail nabili.
Wrong. Yeah, I know, sir. I know. It's outside work.
Yes, sir. Opo.
Pero think of this.
Opo.
Halimbawa, itong si Susan May, nag-apply sa inyo. Kunya hindi pa siya nag-work sa DTI, nag-apply sa inyo ng anumang trabaho at nalaman nyo siya ay nanloko, tatanggapin nyo ba?
Opo. Opo. Opo.
Hindi.
Ay, hindi sir, kasi may background check po dapat talaga.
Exactly.
Meron po kaming ano. Opo.
Now, it just so happen, nasa loob na siya nung gumawa ng kalokohan, therefore, you have to do something about it. Lalo pati, nag-agree ka sa akin na kayo ay sumbungan ng mga consumer na naapi, naluloko.
Opo. Opo, opo, opo.
Oh, and you're not gonna do anything about it?
Opo.
Dahil hindi work-related.
Well, I mean, pwede naman po namin, I mean, I'll reach out to AD Susan po and find out about this. Kasi this is the first time also I've heard about it, Senator.
Kaya nga, so wag niyo pong kinukonsente. So, kasi the way you speak, the way nag-explain ka kanina, so ibig sabihin, lahat ng empleyado niyo dyan nagwalang hiya, okay lang. Winalang hiya lahat ng mga, yung mga iba't ibang consumer, walang problema kasi hindi work-related. Personal ng loko, Ng mga kapwa at inisahan yung mga tao sa pamagitan ng pagbenta ng mga gamit, bagay na hindi naman pala dapat, okay lang. Kasi outside work. Yan po ba yung inyo pong rason? Hindi po magandang rason yan.
Ay, pag regular employee po, talagang meron po kaming grievance committee na talagang investigahan kaagad, whether work-related o hindi. Kasi regular employee po namin. Pero pag presidential appointee, katulad po ni Director Salonga, medyo hiwalay po yun pagdating sa pag naging third level na po. So kailangan po mag-conduct ng ano. Pero pwede naman po siyang i-complain sa ombudsman.
Sir, regardless kung presidential appointee siya or not, all you need to do is call her attention. At kung kinakailangan, di magsulat kayo sa Malacanang. Sulatan niyo yung nag-appoint sa kanya, appointing power, kung sama niyo kung si ES ba yan o PMS.
Ay, yes. Yes po, yes po.
Write them a letter and tell them.
Kakausapin ko po si... Yes, sir, yes, sir. Yes, Senator.
Oh, ganun.
After this, I'll reach out po dun sa BISMED para malaman kung ano po talaga yung nangyari dito sa kasong to, Senator.
Kaya nga sir, kung gusto mo, sasamahan po namin itong si Ma'am Imelda dyan sa inyong tanggapan at pagharapin natin sila kasi nagtatago na rin po itong si Ma'am Susan.
Oh, sige, sir. Pwede naman po namin kayong i-accommodate sa office namin, Senator. Opo.
Exactly. Sir, huwag niyo pagtakpan yung mga staff ninyo na gumagawa ng hindi tama. Kasi po, nalalagay po sa hindi maganda yung imahe ng DTI.
Opo. Opo, opo.
Damay-damay po kayo. Sasabihin ng mga tao, manloloko pala yung mga nagtatrabaho dyan sa DTI. Paano pa namin pagkakatiwalaan yan? Paano pa kami magsusumbong kapag merong mga tindahan dyan na nanloko sa amin? Eh sila mismo manloloko.
Opo, opo.
Oh, yun pala sir, di ba? So sir, do something about this.
Yes, yes, Senator. I'll look into this right after this call.
Di ba napagbentahan siya ng 600,000? Ibawas na lang dyan dun sa 600,000 yung 80,000 na balanse niya sa bangko. Ibayad niya sa bangko para makuha na nung buyer yung OR sa bangko.
Oo.
Pupunta po kami dyan, iharap niyo po itong si Susan May. Pag-usapin natin sila, i-ready na po yung 80,000 na pambayad dun sa bangko na balanse na sa loan, nang sa gayon, makuha na nitong si Ma'am Imelda yung kanyang OR na ibinenta sa kanya itong van, itong si Susan May.
Yes. Opo.
And for your information, itong si Ma'am Imelda ay retired caregiver.
Opo. Pag-retirement ko po sana yun at gagamitin kong panghanap buhay. Kasi retired na nga po ako.
Oh,
Gagamitin kong hanap buhay.
panghanap buhay. Eh, paano siya makapaghanap buhay?
Opo.
Eh, yung pangalan ng van, eh, hindi pa nalipat sa pangalan niya.
Opo. Sige po, Senator.
Okay, sir?
Tita, I will confront po AD Salonga about this po and then babalikan namin po yung programa.
Bukas, sir, pwede ba, sir, paihirap niyo sa amin si Ma'am Susan?
Sige sir, sige po.
Yes, sir. Andyan ako sa office ng bukas. Pwede tayo tomorrow.
Bukas. Pati si ano rin po, si Miss Susan Salonga, eh, magdala na po ng pera na 80,000.
Hanapin ko po siya, Senator. <laughs> Hanapin ko po siya.
Kasi kung hindi, sir, eh, magpapahiring na lang kami.
Salamat po, Senator Raffy Tulfo, sa madaliang action.
Opo, opo.
Kasi po kailangan ko na talaga itong sasakyan. Mental torture sa akin to ng 5 months.
Oo. 5 months na po?
Opo.
Oo.
Na hindi man lang sila nagtatawag o nagpaparamdam sa akin kung anong plano nila sa sasakyan. Tuloy yung opportunity ko na ipanghanap buhay na wala po. Dapat ipapasok ko yan sa isang kumpanya na for rent.
Mhm.
Noon pa po kaya ko nga yan binili ng madalian na buo agad ang bayad cash.
Cash. Mhm.
Kasi nga po sa pag-iisip ko na makikita na po agad ang pera. Pero inabot po ako ngayon hanggang ngayon 5 buwan. Mental torture po ang binigay nila sa akin. Alam naman po nila na sa simula't simula na hindi pa pala bayad, meron pa silang utang, pero pinapaasa nila ako na ang release ng CR ay nasa PNB pa at mabagal daw pong kumilos ang PNB. Yun daw po ang sabi sa akin.
Nagsinungaling pa.
Yun po.
Dinamay pa yung PNB. Sinabi pa yung PNB mabagal.
Mabagal ang pagproseso ng release. Yung pala wala po akong inaantay na release, kundi po may utang pa pala sila. May ko na lang nalaman po na nagpunta ako sa LTO, nag-research ako ng sarili bakit hanggang ngayon di pa sa akin nabibigay. Yung pala doon ko lang nalaman na meron po palang outstanding balance ang loan.
So doon sa 600 sana, kung matino siya, eh yung 80, binayad niya agad.
Opo.
O di meron pa siyang 520.
Oo nga po.
Oh.
March 13 po kami nagtransaksyon. And then March 14 po, napag-alaman ko na nag-request siya ng SOA sa PNB. Nag-request po siya ng SOA. So doon na lamang po, alam na alam niya na kinabukasan na meron pala siyang utang. Bakit hindi niya po binayaran na may pera po siya?
Exactly, yung sinasabi ko.
Tapos nung nag-follow up po ako kay Miss Susan Salonga, sinabihan po niya ako na wag ko na lang daw po kakausapin yung asawa niya. Siya na lang daw po ang kausapin ko at pupunta na daw po siya sa bangko para isettle yun. Na up to this time, naglakad na po ang ilang buwan, wala pa po.
Ayun. So ma'am, bukas sasama namin kayo sa tanggapan ni Sir Asec Michael Christian Ablan at nakaredy na po yung 80,000.
Opo. Maraming maraming salamat po, Senator Raffy Tulfo. Kung hindi po sa inyong RTIA at sa bumubuo ng staff ninyo, hindi pa po ako masusolve ang problema ko po.
Walang anuman po, ma'am. Walang anuman po anytime. Kaya po kami nandito para tulungan po yung mga katulad ninyo.
Paano nyo ba muna, ma'am, nakilala ito as the seller of the van? Paano nyo siya nakilala, ma'am?
Through an agent, meron po akong loyal na halos parang family friend na Vicente Lim. Siya po ang nag-ano sa akin na nag-refer na meron po isang sasakyan na Ito nga po, NV350, pero meron din pong ahente na nag-refer sa kanya. Alam niya po na nagpapahanap nga po ako ng van kasi gagawin ko pong panghanap buhay ito. Ngayon, siyempre po, pag magre-refer sila ng sasakyan sa akin, eh maayos po ang papel, dokumento. Kasi hindi naman po ako bibili ng sasakyan na walang dokumento at may utang. Tapos, pababayaran pa sa akin ng buo. Paano po yun? Pinapaliwanag niya na nagtatagal daw na dahil ang PNB matagal daw mag-process ng release. So nagtaka ako bakit napunta tayo sa PNB. Eh sinasabi na lang nila na doon ko na lang nalaman bakit napunta sa PNB na may utang pala. Eh doon na lang ako naka-accept ng bakit nagkaroon, oo, na nagkaroon ng utang. Bakit ngayon may utang pala? Pinipilit pa rin nila na walang utang, na nag-aantay lang ng release, walang utang. Nung May yun, nagpa-police blotter na po ako. And then nagsuggest yung mga police na ipunta ako sa LTO para malaman ko yung totoong status ng sasakyan. Nung nagpunta ako sa LTO, doon ko lang po napag-alaman na naka-encumbered pala sa PNB. So doon ako na-alarma.
Paano kayo nag, ano na, Tulfo na?
Nahirap na hirap na talaga ako. Ang dami ko nang hindi nakakatulog na gabi. Sobrang kani-kanino na ako lumalapit, no? Naisip ko, yun ang lumapit na kay Senator. Kasi sabi ng friend ko, ang haba-haba ng pila, matagal. Pero I take my chance. Pero hindi pala ganun. Ang dali-dali lang. Isang araw lang, dalawang araw, tapos na ako. At tapos doon lang sila kikilos, maghahatid sa akin ng papel. Sa lahat ng pinagdaanan kong buwan, sa lahat ng buwan ng hindi ako nakakatulog, ngayon sasabihin nila, nandyan na pala yung papel. Ang bilis-bilis nilang iaabot lang ng ganun sa akin. Hindi na nila ako masisisi kasi kung di pa ako lalapit kay Senator, ano na mangyayari? Kung walang Senator Tulfo na tutulong sa mga katulad ko, hirap na hirap na, na ganito ang dinadaanan sa buhay.
At yun nga ma'am, no, napaganda dahil right after nyo magpatulfo yesterday, eh biglang, eto na, nagkukumahog na si Miss Susan na ibigay sa inyo. At ngayon nga, nag-set tayo ng meeting dahil sabi niya, ready na daw ang ORCR. So it took her 5 months at kung hindi pa napatulfo, wala.
Ma'am, for the record po, four times po kami nagpunta to deliver this. Meron po akong picture ng logbook sa lugar po nila, pero apparently po siya po ang tumatanggi. It's not na po this document ang gusto po nila, iba na po ang objective nila.
No, no, no. You do not say that to me. Why? I have to give them respect. Nakarating na po ako sa office ni Senator Raffy Tulfo upang humingi ng tulong sa problemang ito.
Kaya hindi ko po pwedeng baliwalain, hihingi po ako ng advice sa kanila kung advice ay harapin kayo. At saka ma'am, dumadating kayo this oras ng gabi. Hindi po karapat-dapat na araw ng pakikitungo ko sa isang tao. Wala po akong katuwang na tao na pwedeng makaharap sa akin, kaya hindi ako humaharap sa inyo.
Opo.
Pabigla-bigla kayo without noticing me.
Nag-message po ako dun sa Rogie na pamangkin ninyo.
Opo.
Siya po kasi yung iniwanan ng number.
Opo. So, siya po ba ang magdedesisyon on my behalf?
Opo. Hindi po. Hindi po. Ang sinasabi ko po ay tanong. Tinatanong ko po siya, kailan kayo pwedeng humarap? Pero apparently po, pagka po nagpupunta po kami doon, dinideny po ninyo na naando doon po. Kaya katulad po kahapon ng umaga.
Natural po. Natural po. Kasi gabi na po yun.
Ayan po, there is a Eto
Gabi na.
To cut it short, bakit kaya umabot ng 5 months, ma'am?
na po.
Bakit po ba?
Ganito po yan.
Para malaman natin, kasi yun yung sabi ni ma'am, 5 months daw po niya. Sige ma'am, just to get your side on that po.
Yung 5 months po na yon, every time po nagpapalitan po kami ng conversation, nandito po sa cellphone ko, meron po, meron po.
Wala po. Wala po.
Na kay Rogie po.
Oh, yun po.
Yung Rogie po, opo. Eh, siya po ang binigay yung number eh.
Hindi po kayo nakikipagpalitan.
Nakwento po ni ma'am, April, May,
Opo,
April, May, June,
June,
sige, ganito po
July.
July, hanggang ito na, August, nagpatulfo na si ma'am.
yon. Okay po.
Sige ma'am.
Sige po. Ang maturity date po ng original ay March. Pero po, according to the bank, because meron pong Bayanihan Act, yun po yung Bayanihan Act, in-extend po ng 4 months. So yun po, hinihingi po namin ng waiver. Yun po yung sinasabi niyo, bayaran niyo na, gano'n, gano'n.
Excuse me po. Ang pagkakaalam ko po, walang utang.
Wala nga po.
Wala. So, paano po hindi nyo naibigay according to you?
According to us, wala pong utang. Because bangko po ang magpa-process po nun. Hindi po yun pagkabayad bigay ang agad ang ORCR.
Ay, teka po.
Hindi po.
Yun nga po, ang sinasabi nyo paulit-ulit, kung sino pa dito ang nakakaintindi ng walang utang. Pag walang utang po, meron na pong kompletong documents.
Ang ba...
Meron na pong ORCR. Pero for the first na transaction, meron pong panloloko. Bakit po? Nakasulat po doon sa CR, walang encumbered. Yung pala, meron.
Ah, yun po ang galing po sa bangko din.
Oh.
Sila po na, original po yun eh.
Paano po nyo sasabihin ngayon sa akin na meron kayong inaantay sa PNB na nag-request kayo ng waiver, etc., etc.?
Nandito po, nasa email po ang sagot.
Wala na po ako doon. Kasi nga po ang pagkakaintindi ko, walang utang.
Kaya nga po eh. Kung hindi po nyo tatanggapin, hindi ko po alam kung paano po ipapaliwanag. Official emails po.
Bakit naloko na nga po ninyo ako? Hindi pa po kayo umamin.
Hindi ko po maamin.
Nagpakumbaba na naghirap ako ng ganito. Kasi ang sabi po, may testigo po ako, tatlo. Nung nagpunta ako sa inyo, bago ako nagbayad sa BDO, paulit-ulit ganyan ang sinasabi nyo sa sinasabi ng anak nyo, ay ng asawa ninyo.
Oo nga eh. Sorry po.
Na wala kayong utang.
Bakit kayo
Bakit kayo magkakaroon ng PNB waiver? Ano pakialam ko sa waiver? Kung yan ang inaantay ninyo.
Eh, ma'am.
Dapat po kung in good faith kayo, nung May, March na nagkabayaran tayo, tumanggap kayo sa akin ng 600,000. March 14, pumunta kayo sa PNB, humingi kayo ng SOA. Nalaman nyo palang may utang pa kayo, kaya wala na kayong i-deny doon.
Hindi po.
Dapat binayaran nyo na yon nung araw na yon, binayaran nyo na dahil meron na kayong 600,000. Pero hindi po, pinipilit ninyong i-waive yung sa alam ninyong gano'n na hindi ko naman dapat nadanasin yun dahil hindi ko po alam na may loan. Kayo ang nagpupumilit na magkaroon kayo ng discount, whatsoever.
Because hindi po tama.
Pinipilit nyo yun. Sabi ni Rolando, para makabawi siya sa akin, siya na lang ang sasagot ng transfer. At ang dami po akong in-incur na expenses ng paglakad-lakad nito. Mula pa po nung May, April ako nagbigay sa kanya buong buwan. Nag-antay ako sa pangako niya.
Okay.
May, June, July, nagtakbo po ang lakad po ako. Nagpa-police blotter ako. 3 beses ako pumunta rito.
Ay, di po.
Pabalik-balik.
So, ang in short, ma'am, nag-process kayo, meron kayong mga nilakad na documents. So, parang ano ba, danyos, ma'am, ganyan, perwisyo. And then dun sa pag-process po, bayaran nila, ma'am.
Opo.
Tama po ba, ma'am?
Opo, yun din po ang sabi nung Rolando na yun. Kung hindi pa ako napunta kay Raffy Tulfo, hindi kayo kikilos, hindi kayo re-react kahit papaano. Dapat nung July, nung August 8, nagsalita man lang kayo, eto na, malapit na, makukuha ko na. Hindi man lang wala. Miha-miho wala.
Magmamatter po ba yun?
Meron.
Ah, hindi ko po. Ito na po eh. Ito na po.
Kaya nga po, ayun ang gusto kong mangyari. Ang mabalik sa akin yung expenses ng abogado. Dalawang abogado, tig fa 5 yung demand letter.
<laughs> Sobra po naman yan. Isa lang pong demand letter ang dumating sa amin at sinagot po namin.
Okay, so yung isang demand letter lang daw nakarating, ma'am.
At saka bakit po i-carry po sa amin ang demand?
Sinabihan na ho kita ng maaga na gusto ko makipag-ayos na kayo sa akin para hindi na po ako mag-incur ng expenses regarding that case.
Oo. Kung? Opo.
Eh, hindi niyo ako pinag-iintindi. Bakit?
Di ba sumagot po ako?
Wala kayong sinagot. Kung may sinagot kayo, bakit ako hindi matatahimik?
Nandito
Bakit ako patuloy na maglalakad? Oh.
Nandito po lahat ng evidence.
My God. I-print nyo nga po yan para malaman nyo yung date.
May copy po kayo. May copy po kayo.
Paki-print lang yan. Alam ko.
May copy po kayo.
I-print nyo na lang para ma-review yung date.
May copy po kami.
Kung hanggang kailan kayo huminto.
May copy po. Yes, may printed po kami. Ah, kahapon huminto po kami ay kahapon po, Thursday, August 14.
Kahapon lang yun after March. March po tayo nagtransaksyon.
No. No, ma'am. Meron po ako.
June 11, June 10, June 8, June 5, June 3.
June. Teka muna. Okay. March, April, May, June. See? Kayo nagsasabi June eh. Eh March tayo nagtransaksyon. April, May, 2 buwan natulog kayo? Ang pagkakasabi sa akin,
Dapat po meron po kayong pakialam sapagkat hindi po marirelease yan kung hindi po yun makiklear.
hindi. Dahil bumili ako ng, hindi ako bibili ng sasakyan na walang papeles.
Ma'am, eto po ha.
Yun po. Hindi po ako magbabayad ng buo na walang papeles po.
Eto po ha, eto po. Noong pong kinukuha niya, sabi, sige, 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 sige.
Kaya bigla niyo ako ngayon ilalagay sa SOA, sa PNB, na mabagal sila mag-process ng papel.
Which is true.
Wala po ako doon kasi nga po, hindi ako magbabayad ng buo nang may utang kayo at wala kayong kompletong papel.
May tubig po ba kayo?
Bakit hindi niyo maintindihan yon?
Ipaprocess po ang
Hindi, isa lang kasi ang tanong, ma'am.
Ang gulo,
Isa lang
ORCR.
ang gulo, ginugulo.
ang tanong dyan eh. Nabanggit po ba sa inyo ni ma'am na, kay ma'am, nabanggit niyo ba sa kanya na may mga papers pa?
Ang asawa niya po ang katransaksyon ko. Paulit-ulit na sinasabi na walang utang. Dahil ipinakita nga po sa akin yung original, akala ko naman to ang original na CR. Yung pala, na wala naman encumbered.
Ma'am, alam ba nung asawa niyo yung ganyan na documents na wala pa? Kasi sabi ni ma'am, yung asawa daw niya ang nagsasabi, asawa niyo daw ang nagsasabi.
Of course. Yung asawa ko po ang nagsasabi, opo.
Patingin nga yung sinasabi mo.
Asawa niyo ang nagpakita sa akin itong original CR, walang encumbered.
Eh, yan po ang inisyu po sa amin.
Yung pala may utang.
Patingin nga po yun.
Yan po ang inisyu sa amin ng bangko.
Kaya nagbayad ako ng buo.
Yung ka-transaction niyo po yung asawa niya.
Asawa niya.
So baka yung asawa niya ang nagsasabing kumpleto, pero si ma'am, alam ni ma'am na hindi kumpleto.
Kompleto.
So medyo hindi nagtali doon. Kaya kayo siguro na pa-oo magbayad.
Ang ano ko is, ang sinasabi niya, to follow. To follow ang mga dokumento.
Walang to follow.
Because, ipaprocess po yan eh.
Walang to follow. Ang sinabi niya, bukas ihahatid niya sa bahay ko. Na nagpupunta naman siya. Actually, maraming beses nga siya pumupunta kaya pinagbubuksan ko ng pinto. Yung pala, wala pa rin dala-dalang CR.
Alam ko na, ma'am.
Tapos yung gabi po na yon, nasa trabaho kayo, nasa inyong poder ang CR. Bukas ihahatid ko po sa inyo. Meron pong witness, tatlo po sila.
Ma'am, siguro para kumalma si ma'am. In behalf of your husband, ma'am, humingi na lang tayo ng tawad. Siguro kay ma'am. Because feeling ko kulang lang tayo ng sorry. Pasensya na, ma'am, kung naabala.
Opo.
Sige, ma'am.
Sorry po, ma'am. Ako, had I known po talaga na ganito.
Yes. Tama.
Ay, ako po, kaya po sinabi ko po, ako rin.
Ako rin po. Alam mo, lesson learned ito. Pagka hindi na ko yung ID nyo na nagtatrabaho kayo sa gobyerno na pagtiwalaan, hindi na po. Lalong matatakot po ako. Kasi akala ko po, nagtiwala ko, ang kausap ko mga tao, matitino.
Kasi po,
Dahil nakita ko lang yung ID ninyo, nagtatrabaho kayo sa DTI, akala ko po, sapat na yun para magbigay ako ng tiwala.
kaya ko po, sige po, sige po. Ako nang humihingi ho ng kapatawaran.
Yun.
Oh, kapatawaran na po ang hinihingi ko in behalf po nung asawa ko. Hindi ko po kasi nadidinig yung mismong transaction. Kaya po nung nagkausap po tayo ng June, in behalf of Rolando, sige po, yung transfer, i-confirm
Ayun na nga po, dapat nandito din po siya.
Kayo naman.
ko po yan.
Okay.
Tapos ito pong natanggap ko po ng 5K po ito, no?
5,000.
I-confirm ko na rin po.
Okay. So, okay na, mama.
Kaya lang,
So, Sasagutin po ni ma'am ito pong process. Sasagutin ni ma'am yung process plus yung 5,000 po na na-receive niya from the demand letter.
10,000 po. 10,000.
Dalawa po kasi.
Plus, i-confirm natin yung sa isang attorney, ma'am.
Ay, di po, dalawa na po yun.
Hindi, 10,000 po.
Ah, dalawa na. Okay, so okay na pala. So, eto na ma'am, may amicable settlement po. We complainants and respondent in the above captioned case do hereby agree to settle. So, ma'am, nakalagay po dito, nagsulat po kayo, Imelda, receive all pertaining documents. At kasama na dito yung transfer of ownership na sasagutin po ni ma'am. Plus yun pong nagastos po ninyo sa pag-attorney, dalawang abogado na 10K. At sinang-ayunan naman po ito ni Ma'am Susan at na nandito po, sinubmit niya po yung mga documents plus sasagutin nga po niya yung pong demand po na nagkakasuma total po ng 20,000. At through bank transfer po, sa harap po ni Ma'am Imelda, eh, send po ngayon ni Ma'am Susan. So ma'am, okay na po ba tayo, ma'am? So, nasend na yung 20,000, ma'am, by Ma'am Susan. So, okay na kayo, ma'am. May gusto pa kayong sabihin kay Ma'am Susan, ma'am?
Sana po hindi na maulit yung ganitong pangyayari na maging maayos na lahat. Malaking lesson learned. Super, super thank you po, Senator Raffy Tulfo, sa pagtulong ninyo sa akin na makuha ko na po itong ORCR na inaantay ko po ng 5 months. Nagpapasalamat ako ng labis sa inyo at naway pagkalooban pa po kayo ng mahabang buhay at good health. Maraming maraming salamat din po sa bumubuo ng RTIA sa mabilisang aksyon. Salamat po.
Salamat sa'yo, Idol Raffy Tulfo.